Nasa ibang basurahan tayo. Eto, may mga sandals, guys. Oh, wow, ang gaganda. Ayan, oh, ang gaganda, guys. Ayan. Parang mga bago pa eh. Oh, ang gaganda, guys. Hello, guys. Ayan. Ayan yung mag-ama. Dumaan na. So tayo, magtatapon muna tayo ng basura. At tignan natin yung tapunan namin ng basura, guys. Kung anong meron. Uy, may mga ano dito, oh. May mga storage box. Ayun, oh. <clears throat> Grabe, guys, oh. Grabe yung tapon, oh. Bundok. Bundok ng basura, guys. Ayan kasi nga holiday, guys. Ilang araw na ano, walang tapon ng basura. Kaya ayan, natambak. Ang dami. Grabe naman to. Paano tayo makakakalkal nito? Ah, grabe naman. Ano to mga to? Mga sapatos, guys. Tingnan nga natin. Pangit naman. Binutas na, oh. Parang tinignan na. Itong Nike, okay pa tong Nike, guys. Ano lang siya, maalikabok. Kunin natin tong Nike. Saan kaya yung pares niya, eh? Mga maalikabok, parang na-stuck na something. Ito, black shoes. Asan nga yung pares ng ano? Ng Adidas. Ay, ng Nike pala. Sabi nga. Ay, mag-gloves lang ako saglit. Nag-holiday kasi. Kaya ayan. Puro maalikabok naman. Wala bang maganda-ganda dyan? Mga maalikabok. Huwag na to, guys. Mga madudumi naman sila. So, wait lang ha. So, ayan guys, nasa ano tayo? Kapitbahay na ano, <laughs> kapitbahay na basurahan namin, guys. Ayun, oh, tambak din. Ang daming basura, pero ang hirap mangalkal, guys, pag ganito, hindi mo makukuha yung mga nasa ano, ilalim or nasa gitna.
Grabe. May pahirapan mag-ano dito ngayon, magmangalkal ng basura. So, wait lang guys ah. Tingin lang muna ako. So, ayan guys, to, tingnan natin. Parang may mga mangkok siya. Ewan ko kung mangkok ba to. Ayan. Ang daming nagtapon ng basura guys. Ang hirap mangalkal. Ang hirap mangalkal kasi ano, baka bumagsak yung mga basura. Nakakatakot. Ay, ano to? Ano to? Hindi ko alam kung saan, para saan to guys. Pag ganyan naman siya. Para saan to? Plastic siya. Ayan. Ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito, may nakita akong ano, rice cooker. Ayan. Rice cooker. At nandito pa yung kanyang ano. Ito oh. Uy, ang ganda pa niya. Ayun oh, jackpot tayo ng rice cooker ah. Ayan. At hindi rin putol yung kanyang saksakan. Paano kaya, ano? Hindi ko alam paano yan. Ito, yung kanyang saksakan. Ayan. So, kunin natin siya guys. Wait lang, lagay ko lang sa lagayan. Ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito may mga damit. Ayan. Damit na pang-adult. Kunin natin to. Ito ano to? Crop top. Ang ganda naman. Ito white t-shirt. Wag na to. And then, pantalon. White na pantalon. Okay pa to. White. Oh. Tapos, white din. Puro white ah. <laughs> Ito, wag na to. Ito, another pants.
Damit. Tapos mga pang winter na to. Huwag na to. So ayun lang guys, tingin pa tayong iba. Ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito, meron tayong ayan, isang fry pan. Maganda pa siya guys. Ayan. Maganda pa siya. Kunin natin. So, ayan lang, lipat tayo. Nako guys, naunahan tayo ng mga ano, oh, namamasura. Napakaaga nilang ano ngayon. Namasura, oh. 8:30 pa lang guys. 8:30 pa lang, oh, grabe. Sayang naman yung mga basurang di natin ano nakuha. Ayan, oh. Grabe naman guys. Napakaaga naman nilang kumuha. Ah, wala na. Ito mga to guys, iba naman kukuha dito. Wala na guys. Wala na. Naubos na. Napakadaya naman. Ba't ang aga-aga naman nila? Kaya kasi holiday kasi guys. Ayan. Kaya inagahan nilang lumabas kasi sigurado maraming basura. Ayan. So tingin muna ako dito kung meron pa tayong makukuha. So ayan guys, meron tayong nakuha ito. Cup. Ayan, and then ito, parang mga damit. So tingnan nga natin. Wala na. Dinaanan na ng basura tong mga ano. Kahit yung ibang basurahan yan guys, dinaanan na rin. Napakaaga nilang lumabas. Sobra. 8:30 pa lang <laughs> guys. Ano naman itong mga to? Parang mga something medyas. Ang cute naman nito. Kunin natin ito pambahay. Tapos puro, puro mga medyas. Pero magaganda pa sila guys. Oh. Ang gagandang medyas. Ay, medyas lahat yata lahat. So ayan. Dalhin na lang natin to guys. Sa bahay ko na lang pilian. So ayun guys. Punta tayo sa iba. Ayan guys. Nasa ibang basurahan tayo. At ayan. Puro naman plastic. Ito meron ako nakuhang bag na ganito. Pero maalikabok siya guys. Ayan. Pero I think matatanggal to. Madali lang linisan kasi ganito naman siya. Para siyang ano, balat. Ang ganda niya. Tapos okay yung zipper niya. Yung dito lang. Ayan. So kunin natin. Linisan ko na lang sa bahay. At lipat tayo guys. Wala dito. So ayan guys. Nasa ibang basurahan tayo. Ito merong tsinelas na Crocs. Ayan. Madumi lang siya. Pero linisan natin. Tapos merong isang payong.
Tingnan natin kung okay pa tong payong. Ayan, maganda pa siya. Ayan guys, oh. O, diba? Pwede pang pakinabangan to. So, ayan, tingin pa akong iba guys. So, ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito may mga laruan. Di ko alam kung anong laruan tong mga to. Pero di battery siya guys. Ayan, ang dami. Ayan siya, oh. Ang daming laruan ganyan. Ayan. So, kunin ko na lang siya. Tapos, ayan, pag-aralan ko na lang sa bahay kung anong laruan yung mga yan. Tapos, meron tayong isang pouch dito. Ayan. So, ayan guys, lipat tayo. Nasa ibang basurahan tayo. Eto, may mga sandals guys. Oh, wow, ang gaganda. Ayan, oh, ang gaganda guys. Ayan. Parang mga bago pa eh. Oh, ang gaganda guys. Eto, may ano na. Pero dito naman siya sa loob. Kunin natin. Ayan. Ayan guys, so lipat pa tayo. Ay, tingin pa pala tayo dito. So wait lang ha. Ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito, mayroong ano, sapatos. Oh, wow guys, ang gandang sapatos. Ang gandang sapatos. Grabe, parang bago pa guys. Oh, ang ganda. Napakalinis. Kunin natin yan. Ayan. So, yun, wala na. So, tingin pa tayo guys. Guys, oh, wala nang basura, oh. Hinakot na nila. Napakaaga naman kasi nilang lumabas. Wala na. Meron pa kaya tayo makukuha dito? So, tingin muna ako guys. Wait lang ha. So, ayan guys, nasa tapunan tayo, tapunan namin ng basura tayo. <laughs> Ayan. Wala na guys. So, kanina bundok ng basura. Ayan. Ngayon, wala na. Ayan, napakaaga kasi ng ano, lumabas yung nagbabasura guys. Ayan, oh, ubos. Ubos. Kanina bundok yan guys. Ngayon wala na. Bukod sa namamasurang truck, marami rin tayo nakasalubong na ano, na mga kumukuha ng basura guys. Ang dami. So ayan. Akala ko pa naman jackpot tayo ngayong araw. Pero kahit pa paano, nakajackpot pa rin tayo. Ito gusto ko sanang kunin to guys, oh.
Ito oh, gusto ko sana siyang kunin kasi ayan, pwedeng lagayan ng something kung ano-ano to. Kunin ko kaya, no? Dalawa sila. Kunin ko kaya. Para pa siyang bago eh. Ayan. Ayan, kunin ko nga siya guys. So wait lang ha. Ayan, uwi na pala tayo at tapos na tayo mag-dumpster. So pakita ko na lang bukas yung mga napulot ko. Chan! So, ayan guys, pakita natin isa-isa mga napulot natin kagabi kay Kumaring Basura. Ayan, so dito muna tayo mag-start. Dito sa box na to guys. Ayan. Para siyang storage box. Ayan, chest box yung pangalan niya. Ayan, so ganyan siya guys. Tapos, ayan, ganito. Hinihila siya. Ayan, oh, kay bago-bago guys, oh. Ayan, ganyan siya. Pwede mo na rin lagyan ng mga damit to or something, mga ganito, mga medyas, ganyan. Ayan, ganyan siya guys. Okay, bago-bago. Ayan, dalawa sila guys. Ayan, pwede mo siyang ipatong na ganyan. Ayan, oh, diba? Dalawa sila. Pareha silang kay bago-bago guys, oh. Kay linis-linis. Ayan. So, meron tayong ganyan. Tapos, marami tayong ito, mga medyas. So, pipiliin ko na lang sila mamaya isa-isa. Yung mga pwede pa mapakinabangan. Ayan, kukunin natin yung mga hindi na. Itatapon na natin, syempre. Ayan, yung mga ganito, oh guys, oh. Magaganda yung ano nila. Ayan, magaganda pa sila. Pwede pang pakinabangan. Ayan, so, marami yan. Mamaya pipilian ko na lang sila isa-isa. Ayan, mga medyas. Ang dami. Ayan. Diyan na muna kayo. Pipilian ko sila isa-isa mamaya guys. And then, dito naman tayo. Ito, meron tayong laruang napulot. Ito, hindi ko alam kung paano laruin itong mga to guys. Ayan. Basta kinuha ko na lang sila. Pag-aaralan ko na lang dito kung paano sila laruin. Ayan. Ganyan siya. Ayan. Ito may box. Tapos ito yung iba guys. Oh. Ayan. Natanggal. Ayan guys. So hindi ko alam. Hindi battery sila. Ayan, ayan oh. Parang something umiilaw or tumutunog sila. Kasi may speaker. Parang umiilaw siya. Ayan. So mamaya kakalikutin ko mamaya. Ayan. Titingnan natin sila mamaya. Ayan, ang dami. Ayan. Ayan pa. Ayan. Tapos ito may laman tong box na to. Ayan, nasa loob. Ayan. And then meron tayo nakuha ito. Ang gandang cup. Ayan. Disney pa siya. Original. Kay bago-bago din guys. Oh, kay ganda.
May pangalan. <laughs> Ayan din, meron din tayo nakuhang isang pouch. Ayan, ang cute ng pouch na to. Lagayan ng mga ballpen. Ayan, mga nag-aaral. Tapos meron tayong mga nakuhang damit. Ito, ayan, parang crop top na black siya. Ayan, ang ganda niya guys. Ganyan. Crop top. Ayan. And then meron tayong white na pants. Ayan. Saan na? Ayan, white na pants guys. Ito naman, pantulog. Pero ang ganda pa niya guys. Ayan. Asan na? Ayan guys. So, ganyan siya. Pantulog ba? Ayan. And then, ito naman, ito, panlakad na to. Crop top siya guys. Ayan. Bigay natin sa may gusto. Ayan, mga nagka-crop top. Ayan, ganyan siya. Tapos, ganito yung ano niya. Yung sa dulo niya. Ayan, oh. May tali yata to. Ayan, oh. May tali. Ayan, sa side niya. Oh, diba ang ganda? Crop top. And then, another white na pants. Ayan. Ayan, white na pants. And then, dito tayo guys, sa mga sandals. Ayan. Ito, ganyan siya. Sa loob niya guys, ayan, medyo nababakbak yung ano niya. Yung sa loob niya. Pero, tingnan niyo naman sa labas guys, so okay na okay pa siya, diba? Ayan. Ang ganda pa niya. Ayan, bigay natin sa may gusto. Ayan, oh. Kay ganda pa niya, oh. Diba? Yung sa loob lang niya. Ayan, ang ganda. I think size ano to? Size 5 or 6. Ayan, size 5 or 6. Ito, another one. Kasama niya. Ayan, sandals. Ang ganda guys, oh. Same size, parang 5 or 6, ganun. Ang ganda na. Ito, another one. Kay babago pa sila, oh. Ang gaganda. Kasama niya rin to. Ayan, tatlo sila magkakasama. And then ito guys, oh, grabe. Kay gandang ano, oh, sapatos. Tinapon lang. Ang ganda-ganda guys, oh, grabe. Ang linis niya. Ano ka ba? Aki Classic. Hindi ko alam kung anong brand to guys. Pero tingnan nyo guys, oh. Ang ganda, oh. Kay bago-bago pa guys, oh. Grabe. Ayan, oh. Ang linis pa, diba? I think ano rin to, parang ano naman to, size 6 or 7, ganyan. Ayan, oh, diba? Ang ganda.
And then ito, another pants. Meron tayong isang pants na ganito. Ayan, maganda pa siya. Ayan, and then meron tayong isang, ito, umbrella. Ayan, nakita nyo naman na to kagabi. Na-open ko na. So, ayan. Okay siya. Ito, isang Crocs na tsinelas. Ayan. Linis lang katapat nito, guys. Ayan, pwede pang mapakinabangan. At ito, guys, so bag. Ang ganda nito, guys. Ayan. Ang ganda ng ano niya, balat niya. Ang ganda ng balat niya, guys. So, madumi lang siya. Ayan, maalikabok. Pinunasan ko na nga to, guys. Eh. Pinunasan ko konti. So, I think, ano, lalabhan ko na lang siya. Ang ganda niya, guys, oh. Ayan. Ito siya sa likod, ganyan yung kulay niya. Brown. Parang dark brown. Ayan, lalabhan ko na lang. So, yung mga zipper niya is working naman. Kaya, ayan, kinuha ko. Linis lang katapat nito. Siguro tinamad na maglinis yung may-ari kasi maalikabok siya kagabi, di ba? Nakita nyo naman. Puting-puti dito, maalikabok. So, tinamad na siguro maglinis yung may-ari. Kaya tinapon na ito. Meron tayo isang fry pan. Ayan. Isang fry pan. Ang bigat niya, ha? Ayan. Makapal. Makapal siya. Isang fry pan. At ito, jackpot tayo dito, guys. Oh. Ayan. Go, ano? Kochen na ano, na rice cooker. O, diba? Grabe. So, asan na? Ayan. Buti na lang meron pa to. Itong nasa loob niya. Ito, natanggal yung ano niya dito, guys. Lalagay ko na lang mamaya. Ito. Ito dito niya. Lalagay ko na lang mamaya. Buti na lang meron pa tong ganito niya. Kasi yung ibang nakikita kong mga rice cooker, guys. Ito. Itong ganito niya is kinukuha nila. Ito. Ito. Tingnan nyo, guys. Oh, kay linis, kay linis, oh. Kay bago, parang kay bago-bago pa, oh. Ang ganda, oh. Diba? Buti na lang meron pa to. Kaya kinuha ko. Kasi yung ibang nakukuha nating nakikita ko mga rice cooker, wala na to. Kinukuha nung ano, ibang namamasura. Ayan. So, ayan siya, guys, oh. Ang ganda. Ayan. So, Gochen siya. Gochen yung tatak niya. Ayan. So, itatry ko mamaya, guys, kung gumagana siya. Lagyan natin ng tubig. Kung kukulo yung tubig. Ayan. Meron na naman tayong papamigay na rice cooker. Ayan. So, abangan nyo to, guys. Ayan. So, ayusin ko lang para makapag-outro na tayo. Tiyan! At guys, sa mga gusto pong magpaabot sa akin ng tulong or donation, pwede nyo po ako sendan ng super thanks dyan po sa ibaba ng aking video. Makikita nyo po dyan yun. So sa mga gusto pong magpaabot, ngayon pa lang po, nagpapasalamat na po ako. Thank you! So, ayan guys, ayan yung mga paayuda ni Kumaring Basura kagabi, o diba? Kahit papano nakajackpot na naman tayo, o rice cooker at ang gagandang mga sandal sapatos. At ito, box. Anong tawag dito? Storage box na pwedeng lagyan na ng mga, ano, ng mga damit, ganun.
So, ayan guys, ang mga yan is mapupunta sa aking mga supporters, syempre. So, sa mga gusto po makahingi, i-follow nyo po ang aking FB page, Baby Sarang in Mama din po yung name niya. Doon po ako namimili ng aking mabibigyan. At sa mga bagong pasok po sa aking YouTube channel, please pa-support naman po. Pa-subscribe naman po at pa-like, share, comment na rin po ng aking video. At patap na rin po ng ring bell para po ma-notified po kayo sa aking mga susunod na video. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!